Sa ipinadalang mensahe ng isang netizen, tinanong niya kung totoo ba na ang Mandaluyong ay inawardan ng Most Child-Friendly City noong si Benhur Abalos Junior pa ang nakaupong alkalde?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin! Iboto ang tama. Itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, taong two thousand eleven nang pagkalooban ng dating Pangulong Benigno Aquino the third ang siyudad ng Mandaluyong ng Presidential Award na Most Child-Friendly City sa buong bansa sa kategorya ng Highly Urbanized Cities kung saan tinalo nito ang Baguio, Olongapo, Bacolod at Cebu. Nang sumunod na taon ay naging nominee naman ng National Capital Region ang Mandaluyong para sa kaparehong award kung saan tinanggap ni Abalos sa bahay ng alumni sa U P Diliman ang parangal noong April two thousand thirteen. Sinabi ni dating Mandaluyong Mayor Abalos Junior na matagumpay nang nalagpasan ng nasabing syudad ang stigma na ito ay lugar lamang ng mga mental at correctional institutions. Naging malaki ang kontribusyon ng mga inimplementang programa at serbisyo para sa mga residente ng Mandaluyong katulad ng Breastfeeding Patrol, Millennium Baby Project at Project Teach dahil isinusulong nito ang pagbibigay ng importansya sa kapakanan ng mga bata. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama. Itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.